Narito na naman tayo para sa isang napakasweet at nakakakilig na love story nila Kalingap Edu at Ate Viancy. Ulan mo ay aking makilala. Sa pagpapatuloy ng kanilang love story ay pumunta si Kalingap Edu sa bahay nila Ate Viancy. Excited na excited si Kalingap Edu na sunduin si Viancy dahil bago ang kanyang kotse. Saan naman kaya ang punta ng Team Edzy ngayong araw? Pagkarating kila Viancy ay bumaba muna ng kotse si Kalingap Edu at pumunta na sa kanilang bahay. Excited na excited siyang mapuntahan si Viancy para na rin matrain niya ang kanyang bagong kotse pagkakita ni Kalingap Edu kay Yuan ay talagang napakaganda talaga ng dalaga. Mayroon siyang suot na napakagandang damit at ready ready na siya sa pag-alis nila. Bago sila umalis ay nag-bless muna si Kalingap Edu sa mga magulang ni Ate Yuan C. Pagkapunta naman nila ng kotse ay nagulat si Yuan dahil nga may bago ng kotse si Kalingap Edu. Uy, bakit ka nandyan? Dito ka dapat sa driver seat, no? Ay, hindi pwede. Sino ako sa akin ko dito? Para naman ako dito, para ako dito walang kasama. Free na po ako dito. Ako hindi ako okay. Gusto kita ang katabi. Bira na ka lang. Dito ka na. Dito tayo. Alam mo, mas maganda ang view sa unahan. Tara. Mahitita ko naman ko. <laughs> Tara na ka. <nga>. Kinaryo <laughs> Medyo nahihiya nga si Viancy kay Kalingap Edu dahil ngayon lang sila magkakasama sa isang kotse. Bukod dito, nahihiya din siya dahil gusto ni Kalingap Edu na magkatabi sila sa front seat. Ngunit dahil sa pagkamapilit ni Kalingap Edu ay napilit niya rin si Vianci na umupo sa harapan. Ito yata ang kanilang unang beses na magsasama sa isang kotse nang wala silang ibang kasamang ibang kalingap. Kaya naman, ramdam talaga ang tensyon at nagkakahiyaan pa sa isa't isa. Ano kaya tomorrow? Para lagi kalagayan mo Napaka-sweet ka talaga, no? <laughs> Ready ka na? Ready ka na rin bang makita ang driving skills ko? Huwag maganda. Hindi naman tayo... Napaka-gentleman naman talaga ni Kalinga edu. dahil kung kanina ay tinulungan ni si Viancy na buksan ang pinto, ngayon naman ay tinulungan niya si Viancy na ilagay ang kanyang seatbelt para daw sila ay maging safe sa kanilang biyahe. Madami ang hinilig sa kanilang mga viewers dahil napakalakas talaga ng kanilang chemistry. sa akin kapag ka, <laughs> nabibilisan ka. So, ano ba ang pwede nating gawin habang nagbabiyahe? Para di naman ako dito maboard at antokin. Kasi baka ako dito magkatulog. Di mo kinakausap eh. Di ka naman dyan natatakot. Kinakabahan sa akin driving skills. Medyo po. Medyo. Eh, Ay, tatakotin kita lalo. Nakikita mo yun? First time ko ginawa yun. <laughs> nag ka ako <mo> sa truck. <laughs> Nabilib ka ba? Napaka mapagbiro talaga ni Kalingap Edu. Pero kahit ganon ay sinisigurado niya pa rin na safe sila ni Viancy na makakapunta sa kanilang pararoonan kitang kita naman na kahit nahihiya si Viancy ay ini-enjoy din nila talaga ang biyahe dahil silang dalawa lang ang nandun. Sa hindi naman inaasang pagkakataon ay nagkaroon sila ng isang problema. Sa akin ka lang kasi tumingin. Sa akin ka lang tumingin para matikal yung lahat ng na takot na nararamdaman mo. Dito ka tumingin. stick mo kayo, Kuya Bakit? Masusuka ka? Hala. Teka lang. Huwag ka susuka sa kotse, ha. Kakalinis lang natin ito, eh. Ay, teka lang. Taisin mo muna yan. Kaya mo ba ba? Malapit na muna tayo, eh. Oh. Ilang minuto na lang ito. Dumurin mo na muna. Ay, sorry, sorry paano ka masusukan yan? Tayo tayo dito. Sabi mo lang sa akin kung di mo na kaya, bababa kita. Ay nga, na problema na nga si Kalingap Edu dahil hindi nga pala sanay na mabiyahe si Viancy. Kaya naman, si Viancy ay parang nasusuka na. Kinakausap niya lang si Viancy upang pagaanin ng kanyang kalooban para hindi ito matuloy sa pagsusukan niya. Pero sinabi niya din na kung hindi talaga kaya ni si ay titigil muna sila. Kahit na late na sila sa kanilang appointment ay sinisigurado niya pa rin na komportable si si kaya binabagalan niya ang kanyang pagmamaneho. Buti na lang maya maya ay nakarating na sila sa kanilang pinuntahan. Nakarating din! ano, okay ka lang? Hindi ka na nasusuka? Masakit ang ulo mo? Medyo? Saan sa masakit? Dito ba? So okay, what's your feelings? The city's waiting when coming home tonight. Oh yeah, tara tara. Ang lakas talaga magpakilig ni Kalingap Edu, sinasadya naman ito o hindi. Nandito na nga sila ngayon sa isang dental clinic dahil ipapaayos na nila ang ipin Ito ay ipapabrace na nila dahil nga sa nakuha nilang 60,000 noong nakaraan. <tos ng abilog meal> Laka bubunga eh. So yung pastaan mo is 1, letter 12, A 13, 14. Yung mga braces, kailangan mapastahan mo na yung 14 na ipin. And then may isa siyang kailangan din bunutin. Pagkatapos nilang pumunta sa kanilang dental appointment ay dumerech na sila sa bahay ni Kalinga Prab dahil ginabi na sila. Pumunta sila doon upang magbukas ng mga packages na pinadala ng supporters para kay Viancy. Grabe at umulan na naman ng blessings kay Viancy dahil ang daming pinadala sa kanya na mga pang negosyo kagaya ng mga tupperware, iba pang pangluto at... Ang iba naman ay para sa kanilang lahat na kalingap team. Nagpadala ang kanilang supporters ng napakaraming sapatos para sa bawat isa sa kanila. Meron na naman ngang couple shoes ang dalawa. Pagkatapos nila magbukas na lahat ng package ay pumunta na si Kalinga Prab kay Viancy upang ibigay ang 20,000 na pinigay ng kanilang supporters para pang start up sa kanyang negosyo. Napakamahiyain ni Vianci kaya naman nagulat ang lahat noong bigla na lamang siyang umiyak. Pa po ng puhunan na naghahalagang 20,000 pesos. <coughs> Ayan. <laughs> 20. Hmm. Ay na si Vianci Hindi eh. <laughs> niya Hindi kasi siya sanay nang may ng ganitong blessings. Hindi siya sanay. Tensya <laughs> na Ha? Bakit ka biyan sina Luluwa? Bakit? Hindi po ako mga, ano, makapaniwala po na ganito pa kadami yung mga blessing na mga dating po sa amin. Marami. Tapos po yung brace pa po, po na ano. Parang sa... So, as, parang naka-overwhelm, no? Hmm. Okay lang yan. At deserve mo naman yan. Kasi may nakita silang something sa iyo na uh, kabaitan, kaya gano'n. Basta huwag ka lang magbago kung ano ka, gano'n ka pa rin. Ano? Kahit maraming biyayang dumarating. Okay. Dahil sa bait ni Viancy ay marami ang naantig ang puso sa kanyang istorya kaya naman marami ngayon ang tumutulong sa kanya upang pagaanin ang kanyang buhay. Kaya naman sana ipatuloy natin silang suportahan at mahalin si Viancy, si Kalingap Edu at ang Kalingap team. Yun lamang at maraming salamat sa panonood. Abangan natin kung magkakatuluyan ba talaga si Kalingam Edu at fianci. Hanggang sa muli. Bye!